Ito si Clifford, isang veteranong mamamakla. Tinagurian siyang pinakasikat na mamamakla sa panahon namin. Halika't tuklasin ang mundo ng pamamakla. Uy, Clifford! Kuya Clifford, pwede ba magtanong?
Oy, pre.
Bakla ka po ba?
Oy, hindi ah. Pero itong...
Ano po ba ang ginagawa ng namamakla?
Hmm, madalas ginagawa yan, pero hindi pinapag-usapan.
<laughs> Bakit po ba pinagbabawal yung pamamakla sa mga pampublikong lugar?
Kasi, nagtaas sila ng tax. Alam mo naman.
Gaano katagal ka na ba namamakla?
Ah, mga... Mga matagal na eh.
Sa tagal-tagal mo namamakla, ano ba yung mga hindi mo makakalimutang karanasan?
Yung isa, dati bata, sinubukan hipan yung aking ah, um, para daw mabaog.
Eh, sino yung mga kalimitang kliyente mo sa an- industriya ng pamamakla?
Ah, yung mga bading. Tas yung iba, mga shoki.
Pwede ka bang magsabi ng mga pangalan?
Ah, si Bading one, tsaka si Bading two. Ah, mga ganun.
Kasi naalala ko nung bata ako, may bakla dun sa lugar namin, si Rosalinda. Kilala mo ba yon?
Hindi, si Marimar yung ano ko dun eh. Yung sumay sa inyo.
Ay, sa may, sa may sa amin. Napapadaan ka ba dun?
Hmm, napapahiga lang.
Oo nga, ba- balita ko nga, ikaw yung pinakasikat dun, mahaba daw yung notes mo. Pwede bang patingin?
Hindi, lahat yan sinusubukan.
Magkano yung booking mo, kung okay lang matanong?
Oo.
Ako binigyan din eh.
Kung minsan kasi may booking kami sa kasal, may booking sa binyag.
Ah, so marami ka palang bookings.
Hmm.
Hindi ka ba nabubookings ng nanay mo sa pamamakla mo?
Kung minsan yung booking ng ina mo.
<laughs>
<laughs>
Ay, Kuya Jobert, salamat pala. Maraming salamat sa pagturo mo sa akin.
Sige, T C, muhahag.
Jobert!